Hello mga pare, for today's video gani, adi naman kami nagapang-ayos na naman sa among kabaduan. Ready na gani kami mga pare, kay malayas na naman kami didi sa Manila. Ambot! Amo gani ni mga pare ang ginasabi ninda na mauli na ang mga piling artista. Piling artista gani mga pare, pero wala man sang kwarta. Ay na mga panulay kamo, oo, panulay gid kamo.
Bot sa imo.
Intro pa lang gani ni mga pare, pero bagan ka sakit-sakit na sa akong lalamunan. Naalala ko ngani mga pare na ang akong gali brief mga pare, tuna sa nag-abot ako didi sa Manila, wala pa nabalyuan. Pero gani mga pare, ang botelya mga pare ay damo-damo talaga, masobra na isad ka sako mga pare, na ipakilo. And sabi ko gani, daroon ko na lang ini sa Masbate ini na mga botelya kay amo na lang ini ang akon ipamasahe sa barko. Bagana ako sa di mga pare ang buak. Kay lang gani mga pare ang akon gidadarhon na mga bado tag short mga pare, kay kung mawaraan gani ako mga pare dito sa Suluton, damo-damo dito mga pare sa mga kasagingan, mga dahon san saging. Tuod lang gani mga pare, pag umuli gani kita sa Masbate naman, gusto naman naton magpa-Manila naman. Ay ambot ni yawi nyo. Pero gani mga pare, kaka-excite talaga mga pare mag-uli talaga sa Masbate. Excite gani mga pare, pero wala man sang kwarta. Ay ambot sa imo nonoy. Gani ni mga pare, bisan gani wala kita sang kwarta pero makaabot uli sa Masbate. Igwa man kita mga pare sambat. Eh, pare, dili ka na pare mag-assume kay booker ka lang naman mga pare. Pira lang gani kita mga pare kasi mana sa Masbate kay madayo lang gayud kita sa inuman dito sa Masbate. Kay didi gani mga pare sa Quezon City, mga mahinang nilalang. Ay ambot na lang, dili na gayud ako mga pare nagainom. Pasensya na lang gayud kamo kung mag-agda man kamo sa akon, dili na gayud talaga ako magainom. Wara san iremnon. Hanap ka ba pare san sarakyan na maayos tag mahimat magpadalagan? Abok na sa akon mga pare, kay legit ini pare na door to door mga pare. Taga Masbate kita hoy. Gusto mo gani mga pare magsakay mga pare, mag-P M lang gayud sa akon mga pare. Kay kung dili gani mga pare, lumsan ta gayud ikaw sa tunga sandalan. Este sa tunga sandagat ay nabuang na.